Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Go.
Ano ba yan? Ganyan lang. Ganyan lang. Nandamay pa. Ay, naku. Ang kulit.
Friday! Ikaw ah! Kanina pa kita hinahanap. Hindi ka nagsasalita dyan, tinitignan mo lang ako dyan sa taas. Kanina pa ako kinakabahan. Nasasanay ka ha? Kanina pa kita hinahanap. Hindi ka man lang nagmamyaw.
Cute ni Mingming. Di ba? Huwag kasi ganito ang parlor games nyo. Ano ba kasi yan?
Ginagawa mo?
Ah, pila-pila. Aba, nakuha. Uy.
Sana all.
Sana all. Ha? May nainggit sa likod. <laughs> Ronnie Alonte, Varsity Walk. Ba? Pogi ah. Bakit parang kakaiba kaya doon?
Patay, ginaman naman siguro na, bi.
Bata nga gidaman. Nanaginip eh. Ah. Nung bata ako, ganyan ako eh. Naglalakad ako kahit tulog.
Pero kong tutoy, oy.
It was at this moment that he knew.
Wala ka.
He
Ba't ka lumingon, boy? Lagot.
Ah.
Uli ka.
Basag mata, oy. Basta ko kong tutoy lagi. Gusto kong tutoy lagi.
Mabuang.
Balaan ako.
Huli pero di kulong. Aba. Ang buli tong pusa na to ah.
Sa gilid ng gate ang pambayad.
Kuya, nasa gilid po ng gate yung pambayad. Aba.
Eh, lulusot to. Dito na lang sa gate, sa ilalim.
Pwede rin palang ganyan ano?
One, two.
Oh. Okay na yan. May C C T V naman.
Positive.
Positive talaga. Maparaan eh, no? May-ari.
Bala mo nga ako ng kape yung... Tulungan kita.
Sige.
Para mabilis.
Ano may takip? Ayun oh.
<laughs> Nangialam pa kasi. Lagot sa idol.
Sige na. Sige, pangadji usa.
Gatas na, ma'am.
Ah,
Pangadji usa.
In the Father, and the Son, and the Spirit.
makinig kayo sa dasal.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Lord, salamat sa pagkain namin, Lord, na dili na taon mabulag ka na mga pagkain, Lord, og sige-sige na namin kaon, Lord. Pandi na kami mga buang tanan, Lord. Amen. In the Father, the Son, and the
Napil pa man ah. Mga buwang.
Wala na, oy.
Bah, lakas ng ulan ah.
Sige lang be, bawi ra ta pohon be. Di na ta mabasa. Ano ba? Mamalit na tag raincoat.
Raincoat lang eh.
Nag-almusal na tayo ngayon, guys.
Huh.
Yung ulam namin, tingnan mo.
Vlogger.
Itlog ng ostrich.
Itlog ng ostrich.
Talong ni Joshua. Anak ng pating.
Galing na bata na to.
Ayun na guys, kain tayo, kain tayo.
May future.
Okay tayo.
Bye guys, bye guys.
May dream at dream. Na ano yan? Ah, A I na naman to. <laughs> Gawa ng A I eh. Ha, yung tao naging, naging hayop. Hmm. A I na pala yun eh. <laughs> Naging bayan.
Palit ako Coke.
Wala na may Coke, R C na lang. R C na lang palita.
Ayaw na lang ng R C te, kaya yung manginom og R C.
Ayaw niya ng R C. Coke lang gusto niya.
Ayaw, mangutang tag soft drinks te.
Wala pa'y Coke, R C ra.
Kana na lang R C te.
Oh, ingon ka, dili mo mainom og R C, kay Coke ra inyo.
Kanina ayaw niya ng R C. Pero pag utang, okay lang.
Gusto mo nang lumabas? Oo nga.
Sumasagot.
Hindi mo man lang ba inisip si Daddy ba? Inaantok pa. Ha?
Ang cute mo naman.
Uy, pila na kabulan nimong tiyan? Lalaki na no. Nang lago mong gud imong ilok imong batok.
Umitim.
Tapos hindi ko pwede mong ilong.
Umitim daw yung batok. Ay. <laughs> Lalaki naman pala. Ang sama makatingin ni Sir. Saan ba dyan?
No, no, no.
What? Ba't doon dumaan? <laughs> Loko-loko. Nagtitrip ata. Ah. Ah. Dapat alerto ka, guy.
Bakit nga ba mahalaga ang asignaturang Pilipino sa atin? Una, ang wika...
Be, taray mo naman may sarili kang stall dito sa Mega Mall.
Stall?
Ayun o, may stall ka dito.
Maldita.
Business owner ka pala, Lods.
Nakikipagbiro ba ako?
Oo.
Wala ka.
Gusto mo na ito?
Ah.
Sige.
Bilis sumagot, ah.
Oh, bakit di mo tinakpan yung ulam natin? Kakainin yan ng pusa.
Safe yan.
Paano safe? Hindi natakpan.
Basta safe yan.
Dapat takpan.
Huh? Safe na safe talaga. <laughs> Yung pusa yung tinakpan eh.
Ba? Ilang araw lang? Galante ah. Ay, barya lang pala. It's a prank. Ito, ang dami. Ang dami nilang nag-wish pero dahil mabait ka, sa'yo ang natupad. Aba. Ang pinagbabawal ata yun ah.
Kinsa ka ni Jawa?
Kabahog Ilok.
Kabahog ilok. Unsay bahog ilok lagi diri sa sa Purok Uno?
Yan ang pangalan niya. Loko-loko.
Ay Jawa ni ngayon ini, kabahog ilok. Jawa.
Uy, uy. Gulat daw ni ate, may extension. Hindi makamove on eh. Ha? Napagalitan? Hindi niya alam kung maiyak siya. Tatawa. Hmm. Pala decision yung mga kamay niya. Wala ko. May buhay din. <clears throat>
Uy, anong ginagawa natin dyan?
May pa-push up ah.
Pa-push up, push up pa. Pero pag nagyayaya, six seconds lang. Tigilan mo yung kalokohan mo, pa-push up, push up pa dyan.
Aba! Pinunyag pa.
Tibay.
Hindi niya ramdam.